Ano pong hinahanda nyo? Nagre-ready na po kayong damit?
Ay, hindi po.
Ah.
Inano, inayos ko lang po.
Kumusta?
Kasi, kinausap ko po si Madam.
Mm.
Ang sabi ni Madam, oh sige mi, walang problema yan kasi yan, maraming ano yan, tumutulong din.
Mm.
Kung anong makakabuti, di. Ipapahatid niya daw po si Jasmine mamaya.
Mm.
Eh, ang sabi ko naman kay Madam, sabihin ko po kako kay Sir.
Ah, yun.
Opo.
Mm. Mm.
Di, gano'n na lang po.
Nga po. Anong oras po ihatid si Jasmine?
Hapon po yun kasi hapon sila umuwi eh. Mga alas kwatro y media.
Ah, anong oras? Alas kwatro.
Uuwi na sila, Madam. Siguro mga gabi yun.
Tapos, ah, so bukas pa.
O, bukas pa po.
Bukas na maayos ko kuya.
Hmm.
Bukas na
Okay, so bukas pa pala.
Di sabihin ko din kay Madam na okay po daw, Madam.
Hmm.
Sabi ko, Madam. Sinabi ko ka kay Sir, na ganito, ganito.
Hmm.
Payag naman po si Madam. Kasi para eh, kami talagang makatapos si Jasmine kasi kawawa, matalino si Jasmine.
Hmm.
Ayun po kako kasi pinag-usapan namin doon ni Sir eh hindi ko kako alam. Kasi ang sabi kako ni Sir nung pumunta rito, babalik sila.
Yeah.
Eh, pumunta nga sila dito kapat nagawa nga, sinama si Jasmine. Tapos ang sabi niya, kinausap din ako, papag-aralin niya si Jasmine.
Hmm. Hmm.
Eh, di pumayag din po ako para makapag-aral yung anak ko.
Hmm.
Kaya, eh kaya yan, yung ganun niya na ano, sir, noon.
Nasa, bumaba na po si Kuya eh.
Nag-usap kami, pinagbigyan.
Saan si Jasmine?
Wala po eh. Nandoon kay madam. Di ba kasama kahapon?
Nasa Manila nga daw po siya eh.
Saan? Itong anak niya to, nagtampo ako sa kanya dahil nga uh, gusto ko talaga yung bata na yun na desidido talaga. Kasi nagkataon Ramadan eh.
Mm. Yeah.
Na actually hindi pa nga nag-aaral ng Arabic mga bata na to, pero desidido sila magdasal.
Mm.
Isipin mo yan. Ang Muslim kasi, ang pag magdadasal, mayroon kasing reader sa unahan, imam. So sasabay-sabay lang sila kahit hindi pa para alam nila. Pero pag magkapag-aral, matatalino mga bata na to.
Yeah.
Naramdaman ko kasi desidido sila doon sa religion. Ang problema na lang sa kanila, tirahan ng maayos.
Mm. Mm.
Sir, paano akong, paano ko sila magawaan ng bahay doon sa compound ko? Pinakita ko na sa'yo.
Mm.
Naghahanap ako ng sponsor din para gumawa ng bahay nila at saka hanap buhay nila.
Mm.
Dito kasi sa libingan, hindi na siya katulad dati na malakas araw-araw may libing.
Mm.
Ngayon kasi, ang inaasahan lang namin, alam naman ito ni ate, ay dalaw.
Hmm.
May dalaw, magdala ng pagkain, magbigay ng two hundred pesos, five hundred.
Hmm.
So parang paghatian pa namin yun.
Yeah.
<laughs> Alam niya yan. So nakakalungkot ng ganun. Kaya sabi ko, eh siya, wala naman isip na, ano sir, wala naman siyang isip na, na ibang trabaho kung hindi sumama doon kay Lito.
Hmm.
Ngayon noon, sinahuran ko siya. Nakailang buwan ka sa akin? Dalawang buwan?
Dalawat kalahati.
Dalawa kalahati. Isipin mo, saan ko kinuha ang pangpasahod niya? Inupelan ko siya noon, six thousand monthly. Ito si Lito naman ito, walang sahod.
Hmm.
Parang nagsiselos naman sila.
Hmm.
Sinasabihan siya, ikaw nga may sahod eh. Kahit wala kang ano, may inasahan ka. Ako patay lang. So parang nag-aaway naman sila doon.
Hmm.
Sabi ko mag-asawa, ikat natin yun, sahod ni ate muna. Kasi parang naramdaman ko, pinagtatalunan nila, nagkainggitan sila nga dalawa.
Hmm. Hmm.
Ganun ang nangyari. Pagkat,
Ah, kaya pala sabi ni ate tinanggalan niya ng sahod.
mm, dahil nagtatalo sila doon.
Tapos si tatay naman ang magkakaroon ng sahod.
Ang sahod naman,
Para hindi po niya pagselosan.
mm, hindi, hindi na, hindi na mangyari yun. Kasi ang tatay naman, si Lito naman, ang asahan niya lang, libing na lang.
Hmm.
Tapos, uh, sinabi ko naman sa kanila, ang asahan natin talaga dito, diyan lang talaga sa libingan.
Hmm.
Eh hindi, hindi yan libingan na parang private na yung negosyo talaga.
Hmm.
Public yan. Pag sinabi ko ganito ang bayad, pag sinabi mo walang pera, ito lang ang kaya, wala akong magagawa. Yung libingan na yan, walang ano yan, donation ni Robin sa akin yan.
Hmm.
Basta alagaan mo lang ganito, ganito. Ako, hulog ng, kung baka sa salitang Tagalog, hulog ng langit, binigyan ako ng pagsubok, dumating itong pamilya na to, na kailangan nila ang tulong.
Hmm. Yeah.
Ako naman, gumagawa ako ng paraan. Tapos ikaw naman, binigyan ka ng, ng pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala, ng Diyos,
Anak, kuhanin mo yung upuan doon para umupo si sir.
Hmm.
ay dahil sa mga bata, nagkamay-kamay, ikaw yun way.
Hmm.
So, nakatulong tayo nagdaan mga araw sa kanila.
Hmm.
Grocery nila, ano, yun ano, hindi natin maiwasan. Nagmahalan na sila, dalawa, normal, nagselos.
Hmm.
Pinaupo ko to sa bahay, dalawang mag-asawa na to.
Hmm, kinounsel niyo pala.
Sabi ko, ikaw Lito, dalawa nang nandiyan na naman yung una mong asawa.
Oo.
Oh, narinig ko na eh, pumunta doon sa, sa selosan. Ito nagsusumbong sa akin.
Hmm, naiyak na si nanay.
Siyempre, normal, normal yung nagselos siya.
Hindi, ramdam ko yung sobrang love pa ho niya si tatay.
Mm-hmm. Love niya talaga, hindi natin mablame. Kaya lang naman, sa sobra niyang pagmamahal kay Lito, iniwan niya itong mga bata dito.
Oo. Hmm.
So nagalit na naman ako sa kanya.
Hindi, boss, kasi nagtulong talaga ako sa trabaho. Kasi, sir, ganito yon.
Oo.
Pag ako hindi tumulong sa trabaho, Wala siyang pakialam sa mga anak ko.
Hmm.
Yun ang problema natin.
Hmm.
Ako naman, ang gusto kong mangyari sana, yung mga bata na to, isang dalaga niya, doon na talaga sa bahay natutulog yan.
Yeah.
Kung anong higaan ng anak ko, sir, naka-aircon, naka-ano, doon din siya.
Mm. Hmm.
Hindi ako umaakyat sa taas. Habang nandun niya na, respeto ko yun, inano ko.
Mm.
Ano yung pagkain namin doon sa lamesa, yun ang kinakain ng anak niya. Sinasanay ko.
Hmm.
Hindi namin ginawang alipin.
Hmm.
Kasi gusto ko iparamdam sa anak niya na talagang totoo ako pag tumulong ako.
Yeah.
At saka, yung nga, habang maaga pa lang, iwasan na natin doon sa lalaki.
Hmm.
Dalaga na itong anak niyang isa.
Hmm.
Sipin mo yan. Ito din, paano na yan?
Yun din nga po yung ano ng mga kababayan natin na baka ma-rape yan balang araw.
Darating tayo doon. Wag na natin.
Oo, siguro baka magawa niya ho yun pagka ano, lasing.
Lasing. Magagawa, magagawa yun. Kahit
Pero ngayon ramdam ko naman po yung ano niya mala Hmm.
matino pag hindi makainom. Matino yan.
Kaya lang kailan pa ho natin gagawin nga pagka pagka ano hmm.
Pagsaka ng ganun, ano saka ng ano, mas maganda ngayon sinabi niya, siya naman may isang salita, pag ayaw niya na, ayaw, pero nandoon pa rin yung pagmamahal niya dito.
Oo, iniisip ko naman ho ngayon baka naman si nanay magbigti dahil tuluyan ng iniwan.
Mm.
Hindi naman, hindi naman yan.
Nay, hindi naman po gano'n?
Hindi, sir.
Ang ano natin, ate, ang gusto ko lang ipawatid sa'yo, nandito na siya, nagtulungan na kami dalawa, meron daw siya nakitang ano, uh, doon muna kayo.
Hmm.
Una, doon muna kayo. Gusto ko malaman kung saan kayo para oras kita kailangan.
Hmm.
O isipin mo, ang biyaya sa kanya, pati yung anak niyang babae na kinuha. Nakarating ako dyan sa bahay. Napakabait ng asawa ni Major na yan.
Hmm.
Hmm, mabait yan. Ang bahay niya up and down, wala siyang kasama rin.
Ah, kaya po siya ano pala.
Mm, tapos mayroon siyang inalagaan ng veteranong sundalo, talagang nakahiga na lang, hindi na ano siya.
Hmm.
So kailangan niya, pag may lakad, may bantay lang yun. Na ano.
Hmm.
Pero okay yan, ma, wala kang problema dyan. Pero hindi naman ako papayag na siyang magpapaaral, lumayo sa nanay.
Hmm.
Eh, pag dito kasi sa akin, kahit papano kasama nila, pamilya, at makikita niya yung anak niya, kahit papaano.
Hmm. Ah.
So,
Paano paano po yung magandang plano? Sabi niyo kanina na mas maganda kay madam na lang si Jasmine.
kung si madam naman kay Jasmine na magpapaaral, siya na magdesisyon yan, hindi na ako.
Hmm.
Yun lang, ang akin, mm, siya na magdesisyon, hindi na ako.
Tama po kayo. Hmm.
Ang si madam naman ay uh, mabait naman yan at safety, baka sa ano.
Hmm.
Kaya lang, medyo mapalayo talaga sa kanya.
Oo.
Hindi katulad pagbigyan natin sila itong bahay, kung ano, obligado din tayo na suportan.
Hmm.
Kumbaga sa ano, eh paano?
Yeah. Kasi ganito po yung mangyayari, Nay. Um, kanina nga po naghanap po ako ng pwede niyong bahay, matutuluyan po niyo at at the same time, pwede po tayong kumita. Pwede po yan, may <clears throat> space po. Maluwag naman po sa apat. Yan po yung gusto kong ipakita sa inyo at gusto ko, siyempre gusto, <clears throat> gusto ko na makita ko nila muna doon. Tapos sabi ko kasi ng mga kababayan natin, mga kaTechRam natin, sa malayo. Kasi ang ano doon, Nay, ayusin natin yung pwedeng kabuhayan po nyo doon, pwedeng grocery, pwedeng maggulay, pagsabayin natin.
Hmm. Correct. <clears throat> Correct. Correct, correct.
Tapos, uh, siyempre, sa tulong nyo, pero kayo pa rin po yan. Kasi kami, sabi ko nga,
Paano yung pag-aaral ng dalawa na yan? Mayroon doon.
kay, opo. Saka siguro ma- maganda rin mag-decide pagka nakita na rin ni nanay yung
Ah,
Oh.
uh, mm, mm.
lahat ng ano doon.
Itong silang tatlo ito, pwede na siguro sila doon.
Mm.
Yung dalaga siguro, eh, doon na lang muna kay madam. Okay ba sa'yo ganun? Para makapag-aral ng maayos. Tapos dalaw-dalaw na lang kami dyan sa'yo.
Wala siyang magiging katuwang.
Mm-mm.
Hindi si nanay.
Si nanay.
Oy, kasi nandun naman sila eh. Kasi it, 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 itong dalawa na to, tingnan mo, dikit talaga sa kanila. Ilan araw nila to iniwan, ilan araw niya itong iniwan dahil, pero pag ito'y nakalayo na kay Lito sa lalaki, palagay ko unti-unti na mawala yun.
Mm. Mm.
Unti-unti na yun.
one to ten, Nay. Gusto kong linawin. one to ten, gaano nyo kamahal si Tatay Lito, Kuya Lito?
Kunti lang po. Kaya lang po may siyempre naaawa kasi matanda na.
Mm. Mga ilan po sa tingin nyo kung yan nyo?
Kasi, ah, one na lang. Kasi ganyan nga na ginagawa niya sa akin.
Ah.
Tiniis kasi nila yun. Nag, it, sila to, nagsusumbong sa akin. Pero ako, hindi ko masyadong inano.
Mm.
Inilagay ko lang yun sa kalahati kong ano, nilagay ko lang muna sa kilikili ko, yung mga ano niya.
Mm.
Actually, bata na yan, ito, ito yata dalawa na to. Tumakbo yata, kapitbahay nila magsumbong sa akin eh.
Oh.
Ah, sinasaktan nga. Pero ito kasi minsan naglilihim. Minsan ito naglilihim. So hindi niya sinasabi.
Mm.
Kasi alam nila ako pag magalit ako eh.
Mm.
Na lalo na si Lito, nag-iingat talaga yan sa akin pag may ginawa siyang, kasi sinabihan ko na siya.
Mm.
Pinaupo ko sila dun sa bahay. Sabi ko, ikaw Lito, wag na wag mong natrauma na yung mga bata sa'yo dahil sinisigawan mo. Ako, yan ang wag mong gawin.
Yeah.
Pagka ako magreklamo ulit yan, yari ka talaga, sabi niya sa akin.
Oo.
Kaya may, simula pinagsabihan ko na yan, hindi na siya masyadong, ano no, simulang kinag...
Mm.
Kasi kilala niya ako kung paano ako magalit.
Mm.
Kahit mga Muslim dito, pag magsiga-siga talaga, sinasabihan ko na Ako ang administrator, sumunod kayo.
Oo.
Kaya si Lito, pag ako magsalita, talagang maano talaga.
Mm.
Simula, pinagsabihan ko, hindi na siya masyadong, wag na natin hintayin barang araw, darating tayo sa ganun.
Mm.
Mali ang pagkukumot niya.
Noon, sinabihan ko na siya, yung anak mo dalaga at saka itong lalaki, doon mo patulugin sa kabila, sa hardware. Eh ayaw daw ni Lito.
Mm.
Pagkatapos yung anak niya dalaga, gabi-gabi kasama ng dadasal, sinabihan, doon ako nagalit.
Siya po ang permis na tutol.
Sinabihan, sinabihan, oo, wag na daw.
Sisimba lang kung ano-ano ang sinasabi niya. Kaya di ba sabi ko, sir, kanina, sila po, sir, talagang siya ang galit na galit sa anak ko kahit walang ginagawa. Yung si Jasmine niya po.
Yun, doon ako nagalit. Sabi ko, bakit ba pinagsabihan niya ang bata na, na wag magsisimba, gagayahin ba katulad niya?
Mm.
Kasi ang tao, sir, pag hindi na makarinig ng salita ng Diyos, problema tayo.
No. No.
Problema. Kaya naawa ako sa kanila dahil nga hindi na sila nakakarinig.
Mm.
Ano naririnig nila? Sige, wala sila naririnig.
Yung away.
Yun. Ito po mga bata, malapit na pasukan.
Oo, thank you po.
Kita mo naman, in-offer ko sa kanila, wala lang talaga tayo sponsor ganun kalaki. Sa panahon ngayon, hirap talaga. Na kita mo naman yung lupa ko. Kahit nga pag ganun lang, pag gagawin natin yan, mga fifty thousand, kulang.
Mm. Yeah.
Hollow block pa ganun, gagawa pa tayo ng C R niya. Hindi ano, kahit maliit na, hindi biro na gagawa ng bahay na ano.
Mm.
Yang nga hardware ko, tignan mo naman, libo na ano dyan, na ano ko.
Yeah.
Hindi biro maggawa ng bahay. Kaya malaking bagay. Ano yun, umuupa tayo doon?
Opo.
Isipin mo, uupahan pa kayo. Bibigyan pa kayo ng puunan. So alagaan mo na lang. Nandito ako, sumuport din sa'yo. Pag ano, dadalaw-dalawin kita doon. Kung ano naman ang negosyo, maidagdag ko doon sa'yo.
Mm. Thank you po. Thank you.
Kung ano man yung may dagdag ni sir, dadagdagan ko pa.
Oh, pwede naman ho, pwede ho tayo pagawa ng bahay na hindi narerenta, kaso yung hanap buhay nga po.
Mm-mm. Darating tayo doon, sir.
Mm.
Bigyan natin muna sila hanap buhay.
Mm.
Tapos malapit sila sa school, kung may school doon, makapag-aral lang itong dalawa.
Yeah.
Tulad sinabi mo, may simbahan doon, salita ng Diyos.
Mm.
Uh, siguro, pwede pa naman yun. Wala namang problema yun.
Thank you po.
Mm-mm. Basta isa-save natin lang itong dalaga nila, makapag-college, na maano, para matulungan barang araw.
Mm. Wala. Mm.
Kailangan tayo may takot sa Diyos at pagkakatiwalaan.
Mm.
Yun na lang ang puunan namin sa'yo.
Mm.
Kaya, iwasan mo, mag-inom, okay na yung manigarilyo, unti-unti.
Hindi po ako umiinom. Sigarilyo lang po talaga.
Unti-unti. Mainit ang ulo niya. Pag walang sigarilyo, yan ang problema natin.
Mm. Ah.
Pero matatanggal na siguro yan pag nandoon na siya.
Wait lang po, yung inom po.
Ay, hindi. Doon noon po, nagiinom ako noon.
Akala ko.
Pero ngayon, natanggal po, sir.
Mm. Paano po, tara na.
Tara na.
Mm.
Punta tayo.
Kasi baka gutom na rin ho yung mga bata, makakain muna sa ano.
Papaalam lang tayo sandali. Ay na. Sige.
Kunin ko lang po muna to.
Ay.
Paalam po muna kayo sa baba.
Oo, paalam. Eh, sandali lang man tayo.
Sige po. Thank you po. Thank you.
Yung sugat mo, okay na?
Okay.
Okay.
Yan din po ang hindi ko makalimutan. Yung sugat niya na yan. Kaya mababaw kasi sir ang
Mm.
sa kanya. Kaya kumbaga sa ano, ang iyak ko, hindi pagmamahal yan, sir.
Mm.
Talagang kumbaga sa ano, galit.
Ah.
Kaya kahit piso, wala talaga siyang inano sa akin yan.
Mm.
Kahit piso.